Good morning, good morning mga idol. Nandito ulit tayo sa Sitawan. Katatapos lang natin mag-harvest. Ngayon, kailangan linisin ang ating sitawan. Lahat lang ng mga merong mga damo sa paligid ng puno ay dapat nilinis after harvest para mamunga uli sila ng marami. Ayan. O kaya bombahin uli ng ano, kabobomba ko lang ng ano kaninang umaga ng uh, fertilizer, pero hindi chemical. Yun lang yung baking soda at asukal, pamumulaklak at pampabunga uli para kumapal uli ang bunga ng ating sitawan dito sa farm ni Nanay. Isang kutsarang baking soda at isang kutsarang asukal, brown sugar, at apat na litrong tubig. Yan, spray nyo na siya hanggang sa malusaw muna yung baking soda at saka asukal. Pwede nyo na ibomba. Yan, kabobomba ko lang din yan bago ko dinamuhan. Yan. Yan, may mga naiwan pa na maliliit na damo, yung mga malalaki na wala na. Kasi ang mga damo ay nakakaagaw ng nutrients sa ating pananim, mga ka-farmer. Kaya kailangan manatiling malinis ang ating taniman. Ayan ka-farmer, ang sitawan dito sa farm ni Nanay. Ilang araw lang uli yan. After three days, pwede na uli mag-harvest. Alright!